Ay abaw, anong ligat ni ring tattoo artist ko ngayon? Ah, ah, pangalan nga ni pala ng ex kong apat tattoo ko ngayon dito sa Talampakan. Joke lang, syempre dito sa tabi ni Lovely, yung pinatato ko dati, yung ex ko na isa. Kung natatandaan nyo pa. At yan din man din maligat na babae na yan ang nagtato sa akin noong nakaraan. Yan man din yung bago kong asawa ko ngayon, tapos siya magatato. Abaw ah, anong lapot nun, panisay, abaon ata maigi. Ay anong anot nung hanip na yun? Ikaw na yung apat tato sa bago mo yung pangalan ng ex mo. May kasabihan man din na pagdating sa tato, pag pinatato mo yung pangalan ng girlfriend mo, ay maghiwalay daw man din kayo, ay sa akin ay hindi, baligtad. Inapatato ko yung pangalan para hindi na bumalik. Dalawang ex pala ang yan, ay lalo na kung alagay pala lahat, ay di puno yung katawan ko. Anong ulagin ko man din dati? Anong babaero ko naman talaga nung araw? Buti na lang nagbago ako. Hanip yan. Ay sa mga kabataan dyan, wag nyo nang gayahin. Ay paano kung makabuntis kayo? Ay di finish na. Ay tapos wala pa man din kayong magandang hanap buhay. Ay sino magapalamon sa inyo? Ay di yung magulang nyo. Ay sige, ganyan ang gawi. Nasa huli ang pagsisisi. Ay kung hindi nyo naman kayang kontrolin, ay di maglulo na lang kayo. Ay abaw B, anong ganda ng pangalan mo dito? Ay sorry, ngenge pala. Ako nga pala si Aaron, ang babaerong tattoo artist. Dati yun.